Malalaman nyo very soon, meron kaming bagong testigo. Totoong testigo to sa lahat. Napakahalaga. It bolsters the credibility of Totoy.
May lumutang na bagong testigo, tahimik at di kilala, pero ang hawak niya maaaring ikabagsak ng mga nasa likod ng pagkawala ng 34 na sabungero. Hindi lang siya basta testigo, may hawak siyang ebidensya, hindi haka-haka, hindi kwento, tunay, matibay, at nakakatakot. At ang mas nakakabigla, ang kanyang kwento, tumutugma sa mga bintang ni Julie Dondon Patidongan ng dating akusado, ngayoy tinuturing na whistleblower, at President Marcos may babala sa mga nadawit na pangalan. Bago natin ipagpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel dahil laking tulong na yan sa aming mga content creator. Let's go! Ayon mismo kay Justice Secretary Boying Remulla, itong testigong ito ay isang sibilyan, hindi konektado sa mga naunang kaso, pero may direktang kaalaman sa pagkawala ng mga sabungero. At higit pa roon, may hawak raw itong konkretong patunay na tugma sa mga naunang salaysay. May tunay na ebidensya dito, ani Remulla. Hindi lang ito puro kwento. Meron tayong hawak ngayon na aktwal na ebidensya. Ang testimonya ng testigong ito ay magpapatibay raw sa mga pahayag ni Julie Dondon Patidongan, ang pangunahing whistleblower sa kaso. Matatandaang si Dondon din ay dating akusado, pero ngayon ay sinasabing nagsisiwalat na ng buong katotohanan. Pero teka lang, kung may bagong testigo na may matibay na ebidensya at sinusuportahan nito ang kwento ni Dondon, dapat bang paniwalaan si Dondon? O isa lang ba itong mas malalim na bahagi ng isang masalimuot na plano? Pero sino nga ba si Dondon? Bago siya naging testigo, siya mismo ang itinuturong sangkot sa pagkawala ng mga sabungero. Isa siya sa mga unang kinasuhan matapos ang pagkawala ng 6 na sabungero sa Manila Arena noong 2022. Sa madaling salita, mula sa akusado, naging testigo. Tubong Mindanao si Julie Dondon Patidongan, dating farm manager ni Atong Ang, ang kilalang gambling tycoon na nasa likod ng Lucky 8 Star Quest, ang kumpanyang may kontrol sa e-sabong operations. Ayon kay Atong, si Dondon ang may hawak ng deployment at manpower sa mga farms sa Santa Cruz, Laguna, Lipa, Batangas at Santa Ana, Maynila, mga lugar na konektado sa mga pagkawala. Pero hindi lang yan. Ayon sa Senado, nasangkot na rin daw si Dondon sa kasong frustrated murder noong 2019 at bank robbery noong 2020. Bagamat na-dismiss ang mga kasong ito, hindi maitatanggi na madilim ang kanyang nakaraan at sa Surigao del Sur, inuugnay siya sa isang beach property kung saan tinatawag raw siyang boss ng mga tao roon. Tumakbo pa siya bilang mayor ng Barobo pero natalo sa mahigit 400 na boto. Ilang beses na ring idinawit si Dondon sa pananakot umano sa ibang sabungero na wag mandaya sa laro. May mga testigong nagsabing siya mismo ang nanakot sa kanila. Isang taong dating may kapangyarihan Ngayon ay nasa gitna ng pinakamalaking investigasyon sa mundo ng sabong. Pero ang tanong ng marami, bakit siya pinalaya kung dati siyang kinasuhan ng kidnapping? Simple lang. Nanalo sila sa petition for bail. Ongoing pa rin ang kaso, pero pansamantalang malaya si Dondon. At habang malaya, unti-unti niyang isiniwalat ang mga pangalan sa likod ng krimen. Pero kaya ba talaga niyang ituro ang tunay na utak ng lahat ng ito? Kung dati siyang tinitingala bilang boss at kalaunay kinasuhan ng kidnapping, paano nga ba naging testigo itong si Dondon? Ang sagot, isang masalimuot na pagbabalik loob o isang estratehiyang pinlanong mabuti. Matapos ang pagkakaso sa kanya noong 2022 kasama ang lima pang security personnel ng Lucky 8 Star Quest, bigla siyang lumutang bilang whistleblower. Hindi lang basta nagsalita, itinuro pa niya ang dating amo niyang si Atong Ang bilang utak ng lahat. Sa mga pahayag ni Dondon, hindi lang anim ang nawawala, kundi mahigit 100 sabungero raw ang dinampot, pinaslang, at itinapon sa Taal Lake. Ang mas nakakapangilabot pa, ang mga taong sangkot daw ay hindi lang mga bodyguard, kundi mga pulis. Oo, pulis mismo ang umano'y ginamit para ligpitin ang mga target. Sa ngayon, 12 aktibong pulis ang isinangkot ni Dondon at sinampahan ng reklamo sa Napolcom. Ayon sa kanya, sila raw ang ginamit ng sindikato para itago ang mga krimen sa ilalim ng uniporme. Ang mga pamilya ng mga nawawalang sabungero, umaasa. Para sa kanila, si Dondon ay isang liwanag sa gitna ng matagal ng dilim. Isang pag-asang may magsasalita, may mananagot, at may katotohanang lalabas. Pero para sa iba, hindi pa rin sapat ang dahilan ni Dondon para tuluyang paniwalaan. Bakit ngayon lang siya nagsalita? Bakit hindi noong una? At may sarili ba siyang interes sa pagbubunyag na ito? Sa gitna ng lahat ng rebelasyon, mas lalong umiinit ang tanong, sino ang tunay na biktima? At sino ang tunay na utak? At sa gitna ng lahat ng ingay, isang pangalan ang paulit-ulit na binabanggit, Atong Ang. Ayon kay Dondon, ang dating amo niya mismo ang utak sa likod ng pagdukot at pagpatay sa mga sabungero. Ang dahilan? Dahil daw sa pandaraya sa online betting. Sa mata ni Atong, hindi lang ito simpleng daya. Ito raw ay pagyurak sa negosyo niyang pinagkakakitaan ng milyon-milyon. Ang parusa? Walang awa, dinampot, tinorture, pinatay, itinapon sa Taal Lake. At ayon pa kay Dondon, utos mismo ito ni Atong. Pero syempre, hindi na nahimik si Atong. Sa kanyang affidavit, itinanggi niya ang lahat at sinabing si Dondon ang may masamang balak. Ayon kay Atong, nagtangka raw si Dondon na ipapatay siya at ang lahat ng rebelasyon ni Dondon ay isang malaking blackmail lang daw. Hindi lang basta sumbong ang isinampa ni Atong patong-patong na reklamong kriminal laban kay Dondon.
At hindi lang si Dondon ang kanyang tinukoy. Isang lalaking nagngangalang Alan Bantiles ang sinabing kasabwat sa umano'y tangkang pangungulimbat at pananakot. Ang mas nakakagimbal, ayon kay Atong, hinihingian daw siya ng 300 milyong separation pay ni Dondon kapalit ng pananahimik nito. Isang laban ng dating magkakampi, ngayon ay mortal na magkaaway. Sa isang panig, ang boss na pinaghihinalaan ng pagiging mastermind. Sa kabila, ang dating tauhan na ngayoy lumalantad bilang tagapagsiwalat ng katotohanan. Pero sa pagitan nila, ang mga sabungerong nawawala at ang mga pamilyang nananahimik pero sumisigaw ng hustisya. At kung totoo man ang lahat ng ito, gaano kataas ang naaabot ng impluwensyang sangkot sa krimeng ito? Kung kwento lang sana ito, baka madaling isantabi. Pero may video, may CCTV, at may misteryosong lalaking gamit ang ATM card ng isa sa mga nawawalang sabungero. Ayon sa investigasyon, si Melbert John Santos, isa sa apat na sabungerong nawala matapos ang sabong sa Santa Cruz, Laguna noong January 14, 2022, ay nakita pa umano sa isang bangko ang ATM card niya. 2 oras matapos siyang mawala, isang lalaki ang naispatan sa CCTV sa Lipa City, Batangas. Apat na beses siyang nag-withdraw ng 30,000 pesos. Pero sino siya? Ayon kay Dondon, kilala niya ang lalaki. "Tao ko yan noon, close in security ko yan," sabi niya. At higit pa roon, saksi rin daw ito. Isa raw ito sa mga nakakaalam kung paano napunta ang ATM sa kanya at kung sino ang nag-utos. Isang patunay na ang mga nawawalang sabungero ay hindi basta nawala. May sistematikong galaw, may kumikilos sa likod. Ang PNP mismo ang nagsabi, mahalagang mahanap at makilala ang lalaking nasa CCTV dahil ang pagkakakilanlan niya pwedeng maging susi sa buong kaso. At kung totoo ngang kilala siya ni Dondon, bakit hanggang ngayon ay hindi pa inilalantad ang pangalan niya? May tinatago ba si Dondon o iniipon lang niya ang mga ebidensya para sa isang huling pasabog na revelasyon? Ang mas masakit sa lahat, may mga pulis umano na sangkot sa pagkawala ng mga sabungero. Oo, 12 aktibong pulis, 3 opisyal at 9 na non-commissioned officers ang nahaharap ngayon sa reklamo matapos matagpuan ng NAPOLCOM ang probable cause laban sa kanila. Hindi na ito haka-haka, may sapat na basehan para ituloy ang kaso at hindi lang basta reklamo. Ayon sa whistleblower na si Dondon, ginamit daw ang ilang pulis para ligpitin ang mga sabungero bilang mga tauhang tumutupad sa madugong utos ng sindikato. Mas lalong nakakadismaya dahil sa halip na sila ang magprotekta sa publiko, sila pa raw ang naging kasangkapan ng karahasan. Hindi lang yan, may isang commander na inalis sa pwesto matapos personal na hilingin ni DOJ Secretary Remulla ang kanyang pagbibitiw. Hindi siya kabilang sa 12 pulis na kinasuhan.
Pero aniya, may ginawa siyang hindi katanggap-tanggap. "Hindi ko siya pinagkatiwalaan," ani Remulla. At kapag wala kang tiwala sa taong dapat tumulong sa investigasyon, paano mo aasahang may magsasalita pa? Tiwala. Iyan ang paulit-ulit na sinasabi ng DOJ. Dahil kung mismong mga nasa loob ng sistema ang kaduda-duda, paano magkakaroon ng hustisya? At habang patuloy ang investigasyon, may mga pamilya na umaasa pa rin, pero may mga nawawalan na ng pag-asa. Ang tanong, ilang opisyal pa ang sangkot at hanggang saan ang maaabot ng investigasyon kung mismong nasa loob ng sistema ang nagkukubli ng katotohanan? 3 taon na ang lumipas mula nang unang mawala ang mga sabungero. May mga revelasyon na, may mga testigo na, may CCTV, ebidensya, mga pangalan, at kahit mga pulis na nadawit na mismo sa kaso. Pero nasaan na sila? Hanggang ngayon, wala pa ring malinaw na sagot. Ilang skeletal remains ang narecover sa Taal Lake, pero wala pang kumpirmasyon kung isa man doon ay kabilang sa 34 na nawawala. Sa kabila ng mga revelasyon ni Dondon, sa kabila ng CCTV, sa kabila ng mga kasong isinampa, bakit parang wala pa ring malinaw na pananagutan? Kahit si Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang State of the Nation Address ay nagsabing, ang mga may sala, gaano man kayaman o makapangyarihan, ay hindi dapat makaligtas. Ang buong gobyerno raw ay nagtutulungan para maresolba ang kaso. Pero para sa mga pamilya ng mga nawawala, oras ang kalaban. Araw-araw, linggo-linggo, buwan-buwan, tahimik ang kalye, pero maingay ang tanong sa kanilang isipan. May pag-asa pa ba? O nilulunok na ng sistema ang katotohanan? At habang patuloy ang investigasyon, lalong lumalalim ang hiwaga sapilitang pagkawala o bahagi ng mas malawak na sindikato na hanggang ngayon ay hindi pa rin tuluyang nabubunyag? O baka, ang totoo, matagal na nating alam kung sino ang may sala, pero wala lang talagang gustong kumilos? At kung ikaw ang nasa kalagayan nila, ilang taon ka maghihintay bago mo tanggapin na baka hindi na sila babalik? Ang kaso ng mga nawawalang sabungero ay hindi lang kwento ng sindikato. Ito'y salamin ng sistemang may lamat at hanggang hindi ito nalulutas, lahat tayo ay posibleng susunod na biktima. Salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang mag-like at mag-share sa ating video at mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong upload na video. Maraming salamat.